Sa labing unang higayon, adunay nasikop ang otoridad nga sospek sa nagpaluyo sa bomb threat. Usa kini ka nineteen anyos nga tinun-an sa State University sa dakbayan sa Sugbo nga gikasuhan sa N B I CEVRO ug N B I Manila Cybercrime Division. Anang report ni Alan Domingo.
Wa na magpa-interview ang first year college student sa Cebu Technological University o C T U nga ubos na karon sa custody sa N B I CEVRO. Apan giingong sangko sa langit ang iyang pagbasol. Siya ang nineteen anyos nga si Angela, dili tinuod nga ngalan, ang nasikop sa masakop sa N B I CEVRO, N B I CEBDO ug N B I Manila Anti-Cybercrime Unit Division sa ilang Pinoy-anan sa Barangay Tawason, Mandaue City. Na-trace siya sa mga investigador sa Anti-Cybercrime Unit Division nga mao'y nagpaluyo sa bomb threat sa ilang universidad niadtong Lunes tungod sa mobile phone number nga gigamit niini. Gisuspenso ang klase sa tibuok universidad human mikatap sa social media ang bomb threat nga may bombang muulbo nga gipakapinan pa og hulagway. Kay nasud pa sa hot pursuit operation, giadto sa mga N B I operatives ang panimay suspect ug didto na gisikop. Napasakaan na siya og tukmang kaso.
We charge her for violation of Presidential Decree seventeen twenty-seven, the Anti-Bomb Joke Law, in relation to Section six, Republic Act one oh one seven five, the Cybercrime Prevention Act.
Makikita niyo po is nag-screenshot po muna kami ng post. Then from this one po, nakipag-coordinate po kami sa mga service providers kung saan isa po dito, yung may-ari ng platform is si Facebook. Based sa nakuha namin information, doon po kami nag-start mag-imbestiga through open source intelligence. Then na-identify namin na ang nag-post is within dito sa Cebu. And with proper coordination po with the school, we found out that the records we gathered during open source intelligence is the same sa records po ng school, which is yung sa mobile number po.
Sa pakisusi sa N B I, giangkon sa tinun-an ang krimen apan giingong adunay gasugo kaniya nga wa lang niya hinganli. Samtang mipahigayon og kaugalingong investigasyon ang tagduma sa State University nga may ipahamtang silang disciplinary action batok sa tinun-an, hinuon gipasalig nilang hatagan og due process ang maong tinun-an. Midugang opisyal nga way record sa ilang tunghaan ang suspect tungod kay usa man kini kahilumon nga tinun-an.
Same with what is mentioned by N B I. She said that she was coerced by somebody and she has um, denied that it was really her intention to cause this major um, disruption of classes or work in our campus.
Sa labing unang higayon, adunay nadakpan og napasakan og kasong nalambigit nining bomb scare o bomb threat. Busa pahimangno sa National Bureau of Investigation nga dili gyud mohimo sa nasing tinunto kay aduna sila'y katako sa pagsuhid pag-ila kung kinsa kining mga tawhana.
Ang N B I is proactive in, in, in combating cybercrime.
Violations of the cybercrime law because it is one of our mandates. So pinalakas ni Director Judge Jaime Santiago our cybercrime karon to combat this.
Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak!